Kailangan.
Ma-upload ko na lang 'to.
Ano kasi check ko ang kiwi? Oh. Hindi naman yan.
Alat bro.
<chuckles>
Ito yung binili namin ni Manong Sir dati.
Yung ganito?
Oo. Pero mas malayo din. Yan, gamit na gamit eh. First water sa amin. Wala na nga, bibili ano.
Ay, sa Pilipinas.
Oo.
Mahal naman yan.
Pero
Parang ang li parang parang ang iksi ano, pambata ano?
Oo.
Ang panlaban nito yung durability niya, pang matagalan.
Hig Higaan ko kaya? <laughs> Ang gan pero pangbata.
Maliit na.
Oo. Ay! Naman.
Pang-Halloween na.
November pa yan. Paano siya gagalaw? Ah, baka may timing lang.
Kano kaya? eight thousand bro.
Oh.
eight thousand.
Ilagay mo sa gate mo 'no?
Oo.
Oo, pang Halloween.
Oh, vlog mahal <unintelligible>
<laughs>
<laughs>
Ayan, gumalaw siya. Mura yung pila bro, oh. Ay hindi naman pala 'to
Ah, yan maganda. May itim bang ganyan?
Pang pang umuulan bro, 'pag umuulan 'di ba, yung hindi pumapasok yung ano sa ano, sa loob, white.
Hala oo nga, eh. Pero madali kasing ma-ano naman.
May white kaming uniform sa ano 'pag Sabado, ah, 'pag last Sunday.
Sa church?
White.
Pinagkagastusan rin yung mga yun 'no, may color coding na naman ang <chuckles>
White oo. May pila oh. White lang, wala kang black 'no? one K pala yan bro. Nine lang ako eh.
Ayan bro?
Yun oh, one, one one.
Oo.
Mura na yun bro, 'no?
Hmm, ganda pero mas bet ko yung ano, green.
Alin bro? Ay ito, sa likod?
Mm.
Ay, ayun pala.
Okey lang din.
Ay oo, mas maganda nga, yung green.
Maganda nga. Maganda siya.
One one nine bro. O, di ba?
Ito kasi ang gusto ko, 'pag umuulan.
Eto lang.
Hindi pasok yung tubig sa ano, 'pag naglalakad. 'No?
Ah?
Hindi pasok yung tubig 'pag naglalakad.
Mm.
Kaya lang white lang eh. Mahal 'to, Skechers.
Magaan naman 'to 'pag ski.
Alam mura sa'yo, one one lang.
Hindi naman pwede yung card mo bro eh. Expired yan eh.
Oo.
<laughs> one one lang. one one nineteen.
Oh, di ba mura na?
Oo.
Pang jogging.
Ano ko nga yan kay bro ano. Balikan nga namin ni bro Joel yan. Marami pa naman stock eh.
Oh.
Eh. O diba? Ang ganda sa paa oh. Bro, tingnan mo sa paa. Ang ganda tingnan sa paa.
Mm.
Tingnan natin. Blue. one one lang. Tara.
Wala bro, kahit anong gawin natin, hindi naman tayo makabili.
<laughs>
Magkano bang renewal nito? one thousand plus din. Ay, five hundred plus.
Trip lang to.
one thousand plus.
Ewan ko. Tingnan natin sa susunod. Haba na nung aking ano.
Wait na. Mm-mm.
Ganda no? Mahal naman itong ano na yun. one one. Timberland Men's Belt. five five five. Asan na yung pre-taste? <laughs> Pro, pro pre-taste tayo. Ito yung ano, oh. Ang galing ngayon, oh. Saan nga nanggagaling ang ano nito? Ang hangin? Diba? No?
Mm-mm.
Saan bumubuga yan? Sa gilid? Sa gitna? Galing, no? Saan bumubuga yung tubig niya? Ay, yung hangin niya, bro?
Sa gilid ata bro.
Dito?
Oh.
Dito nga.
Yun nga.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Oo.
Sa gilid. Pero ang lakas, ano?
Mm.
Magkano? Ay, eleven nine nine nine.
Pero maganda, so, maganda to na alternative ng electric fan.
Kaya nga eh.
Parang aircon na din to eh. Pag,
Parang aircon lang.
Pwede ata lagyan ng tubig yan.
ano to pala lamigin niya sa room? Parang electric fan lang din bro na ano.
Ewan ko lang, bro. Parang pa, pwedeng ano yata eh.
Ay, electric fan mo.
Hindi bro, ano?
Pwedeng pan, pwede rin pampalamig yata yan.
Cool, purifier cool. Pero pag sa atin, pang ano lang to, yung mga may bubida. Kasi pag sa atin to, pag walang bubida.
Mahal, ayun, oh.